Uy! Uy!
Malaki ang agos.
Natangay ako ah. Malaki yata yung tubig. Pwede na.
Yan yun.
Ayun na, ay laki oh. Ang laki, meron, merong ano pumunta dyan. Ay, ang laki nun.
Baba.
Ano kaya yun? Lumusob. Baka may kasama yun.
Bumaba eh.
Ayun, meron. Marami oh.
Ayun, ayun.
Ayan oh. Uy, yun ang lalaki. Wow, ang lalaki ng huli ni PEPOY.
Ayun.
Uy, wow. <laughs> Ang lalaki.
Ang swerte. Nasa gilid lang.
Wow. Uy, ang lalaki. Lakad mo na.
Ayun po mga PEPOY, andito tayo sa malawak na ilog na to. Spot na to.
Kala ko ba lawak na bakuran?
<laughs> Wala pa akong bakuran eh.
<laughs> Wala pa.
<laughs> Ilog pa lang.
Wala pang ibabakod.
<laughs>
<laughs> Asawa pa lang. <laughs> Ayan, at mapagpalang araw po sa inyo. Nandito po kami sa ilog at mangisda po kami ni PEPOY. Po yung tagalambat natin. Manghuhuli. Ayan, subukan mo sa mahagos kung maraming isda. Uy, uy. Ganda na, paano?
Pahaba.
Pahaba. <laughs>
<laughs> Hindi pa bilog, pahaba.
Mahilig sa ano to? Pahaba.
Agos. Malakas ang agos niya.
Malakas yung hagos pala dyan po eh.
Makakahuli kaya tayo dito pag ganito.
Minsan may mga naliligaw din dyan.
Dala ng baha eh.
Wala.
Wala. Okay. Hindi na tayo sa taas. Dami.
Tingin ka sa gilid-gilid po eh. Baka may ano, makita tayong pang merienda.
<laughs>
<laughs> Mga natatangay minsan dyan.
Apa? Ah, may gold, no?
Oo. Yan, hanap po tayo ng spot na maganda. Pero tingin-tingin kami sa mga gilid-gilid.
Ito, malakas ang agos dito.
Baka may makita tayong kakaiba. Kayamanan.
Malakas ang agos dito, kaya walang isda dito.
Lakas ng hagos po rito. Grabe. Uy, ang lalaki ng isda.
Yun, laki nun ah.
Mga ano, dalag.
Ang laki.
Mabilis yung hagos.
Ang dadala ng agos.
Uy! Uy!
Malaki ng agos.
Natangay ako ah. Malaki yata yung tubig. Lakas ng ilog. Grabe, tinatangay kami ng ano. Malakas ng hagos dito. Oh, ang lakas. Grabe po. Hindi tayo makalusong.
Kaya hindi na kakayanin ah.
Hindi po, diretso lang. Kaya mo yan. Palalim ng palalim.
Malalim.
Oh! Uy! Uy! Ang lakas ng agos. Uy! Tinangay na ako. Grabe po yung agos. Ang lalakas. Uy! May tikling!
Dito. Dito.
May egg yan.
Dito tayo.
Ayan, hagis ka dyan po yun. Oh, maraming isda dyan oh. Taas mo ng konti dun oh.
Try po natin dito.
Dun sa may yellow uli dun sa taas. Lumalim na pala yung tubig rito oh. Iba na yung tubig dito ngayon.
Ang lakas. Baka nawasak to.
Oo. Hirap yata ang tumawid ngayon dyan oh. Ang lakas.
Wala sa ano ka dyan. Wala sa dyan.
Kaya po eh, dyan oh. Andyan yung mga isdang hinahanap natin.
Yan po, hagis po tayo dito.
Grabe, pagod ah.
Pagod.
Pagod ang haba ng linakbay namin.
Aba, nilakad natin. Ang lakas pa din ng agos.
Ganito po talaga yung ano, buhay ano, mangingisda.
Talagang adventure.
Kailangan mong ano, <laughs> kahit pagod-pagod.
Adventure po talaga.
Exercise na rin sa katawan.
Yan, na uh, set up po si PEPOY. Nakakaganda din daw ng boses ito eh, mga exercise na ganito eh. Sana gumanda yung boses ko.
Meron ba yun?
Ay, doon Poy. Sug mo pa doon, sa dulo.
Dulo pa.
Oo, may sabit dyan oh. Yan, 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 yan. Sige pa. Sige.
Ha?
Sige, hagis. Ayun. Pwede na.
Ano ganun?
Ayun na, ay, laki oh. Ang laki, meron, meron ano, pumunta dyan. Ay, ang laki nun.
Baba.
Ano kaya yun, lumusob. Baka may kasama yun.
Bumaba na eh.
Ayun, meron, marami oh, ayan oh.
Ayun, ayun, ayun.
Uy, yun ang lalaki. Wow, ang lalaki ng huli ni PEPOY.
Ayun.
Uy, wow. <laughs> Ang lalaki.
Ang swerte. Nasa gilid lang.
Wow. Uy, ang lalapad.
Ang lalapan.
Jackpot.
Bigat. Tayo.
Oh, swerte.
Pa tayo.
Dito, dito sa taas. Kaswerte naman namin, no.
Baba pa ng hagis natin.
Grabe po. Kahit pagod-pagod kami sa kakalakad, may malalaking huli pa rin.
Grabe yun.
Ha.
Ito.
Jackpot. <laughs>
Yo.
Woo. Apoy, sumabit.
Sabi pa.
Sabit, sabit.
Yan.
Ay, tilapia pa rito. Sayang, ang laki.
Grabe. Swerte.
Woo, swerte ni PEPOY ah.
Pagod.
Yan. Nahuli si PEPOY.
Ano, tatanggalin natin to. Grabe yung ating ano na yun ah.
<laughs>
Pakikipagsapalaran doon sa agos.
Andun na naman sila, oh, yung namimingwit kanina. Sa kabila na naman sila.
Ah, lupa. Lupa.
Oh, manghuli tayo dun, banda sa taas. Ah, may luya dito po yo. Uy, luya poy.
Ano yan?
Tingnan mo. <laughs> May luya. <laughs> Luya ba yan? Tingnan mo.
Ay, hindi.
Ano yan?
Parang,
<laughs> Parang taong na ano, parang tawas.
parang bula na ano.
Pantawas.
Oo.
Hawakan mo nga. Kung anong ano. Hawakan mo lang. Pakita mo kung ano yan. Para tanong natin kung ano yan.
Parang bula siya na ano.
Ayan o, pakita mo. Ayan o.
Ito kaya to?
Kala namin ano.
Parang luya yung tsura.
Oh, pakita mo poy.
Ano?
Hirap mo dito.
Ayun o.
Ano?
Kakaiba. Ano kaya itong kakaiba na to?
Kakaiba, nakakatakot. Kala namin ano eh.
Ano kaya to? Bula.
Hindi, bula yan.
Parang luya no? Kung unang titingnan mo.
Parang yung mga ano, sa atin, naniwala sa kulam. <laughs> Parang ganun eh.
<laughs> Parang yung sa tawas na ano.
Oo. Kala ko luya, kasi kasi ngawig na siya na luya oh.
Parang ang luya eh.
Kala ko may tumutubo luya dito.
Ay ka ba? Yung pa naman dahon na to parang luya ang tubo.
Oo. <laughs>
Ganito rin yung sa luya eh.
Kala namin maka libre na kami ng luya.
<laughs> Pampaganda naman daw yan ang boses yung luya.
Yan no, pang isang buwan. Oo.
Salabat, masarap niya salabat.
<laughs>
Luya.
Medyo uminit na po rito.
Yan tayo dito.
Ito po yung tulay ng train. Ayan, train po yan. Yun naman, tulay ng mga sasakyan. Yan o, agis ka pa dito sa gilid po yun.
Pa.
Oo. Para pwede na. Ang laki oh, ang pala-pala.
Ano ito? Lapad.
Ang lalapad po ng huli ni PEPOY.
Malapad po.
Grabe ah. Pagod ako kanina.
<laughs> Malalim.
Lalim eh, kaya tatangayan na ako eh.
Ako, laban din yung tuhod ko eh.
Ayan oh, lakas pa naman ng agos na yan. Nakakatakot.
Nakakatakot pa. Hindi tayo makakaliban doon sa kabilang yun. Ano ka? Ayos pa tayo?
Ito na. Hagis pa dito sa gilid. Gilid-gilid lang. Pwede na yan.
Opo, tayo natin isa pa. Baka makakahuli pa tayo. Hindi, parang sabi. Yan.
Yan.
Tayo isa.
Dito lang sa gilid po eh. Yan, hagis si PEPOY dito sa gilid lang.
Eh!
Ayun, hagis ano, pamaypay.
Ang pangit! <laughs>
Pero may huli yan.
Sa buhangin.
Yung parang kanina lang yan eh.
Paikot.
Tingnan mo, baka sumabit. May huli yan.
Pangit ang hagis.
Ganyan yung mga nakakahuli. Ayun oh, laki.
Meron, meron.
Meron, meron.
Meron pa rin.
Meron. Wow. Ayun, ang laki.
Yun. Meron pa rin.
Okay, hilahin mo po eh.
Yun.
Ah.
Dalawang malaki.
Meron?
Oo.
Ay, meron nga. Ang lalaki. Yan, meron pong nahuli si PEPOY.
Kahit pangit yung hagis eh.
Pwede na yan, malalaki. Hmm. Grabe po. Talagang swerte namin dito.
Okay na po ito ating hagis na to. Huli.
Pang-ulam na yan. Ang lalaki oh.
Okay na.
Pla-pla pa po.
Ayun. Okay na to.
Yun. Jackpot na naman kami ni Pepoy.
Atin lang po ilalagay ito sa ating lagayan. At na okay na itong ating huli na to. Medyo mainit dito sa area na to. Nakakahingal.
<laughs> Hingal po.
Pagod. Pagod din po kami ka kakatawid dito sa rumaragasang ilog.
Yan, tagal-tagal lang.
Tiyagaan lang talaga para makahuli.
Yan, lalagay na ni Pepoy sa lagayan.
Ayan po.
Yan, medyo mainit-init na rin yung camera ni Pepoy.
<laughs>
Sobrang init na. Lalapad oh.
Pag good size lahat.
Mapangbenta sa palengke oh.
Yung mga binibili natin sa palengke.
Tataba.
Ganito kalalaki. Okay. Panalo.
Tataba oh.
Panalo. Yun. Up. Diba? Isang. Aba. Dami din pala, no?
Hmm, dami-dami rin. Ito pa oh.
Dami-dami din.
Maluya, dalhin mo na.
<laughs>
Parang may pampaksiw. Kala mo talaga luya siya oh. Grabe.
Ayun.
Ayun.
Ayan po, ang ating huli, marami na rin. At uh, okay na po ito. At um, amin pong dadalhin na to sa aming motor, lagayan.
Ayun.
Ayan po, at uh, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa aming channel. Sa mga bago pong mga mapapadaan sa mga channel namin, kay Buddy, kaya po sa akin. Like and subscribe po ninyo. And share niyo na rin po para mas marami makapanood.
Ayun.
Yan po at maraming salamat. Bye-bye.
Ayan, mag-ingat po kayo palagi.
Ingat po kayo lagi.
God bless po.
God bless. So yun po, pagkatapos po namin mangisda, ayan, kakain na kami ni Buddy.
Kain na, McDo na. Pagod eh.
May McDo kaming ano, binili. Hindi po kami nakapagluto.
McDo muna. Pagod.
Parang gusto namin na masarap ngayon. Ayan po, may coke kami, tapos kanin. Ayan po. Kakain muna po kami, kain po tayo. Ayan. Ayan. Kain tayo.
Ayan, at kain po tayo. May chicken po tayo dito, tapos may ano doon?
Meron tayo dito.
Burger. Yan, at bili muna tayo dahil di tayo makapagluto ngayon. Yan, ito po, chicken. Tapos may rice po tayo dito. Yan, pray muna tayo po eh.
Hmm.
Yan, uh, pag-pray po muna natin yung pagkain natin.
Ayan, uh, pray po muna tayo. Panginoon, maraming maraming salamat po sa pagkain po na nasa harapan namin ngayon. Bigyan niyo po itong kalakasan sa aming pangangatawan. At maraming maraming salamat din po sa paggabay niyo po sa amin, lalo na pag-fishing po namin uh, sa araw-araw po na ginagawa po namin. At maraming maraming salamat din po sa mga viewers po namin na nakakapanood po sa amin. Ingatan niyo po sila at pagpalain pa po at lalo-lalo na din po yung mga pamilya po namin. Maraming maraming salamat po. This name.
Amen.
Amen. Ayan, kain po tayo.
Kaya tayo. Bak, bak.
Ayan, ito muna.
Ayan. Kain.
Ayun, no? Sarap nito.
Chicken. Parang gusto po namin muna na ngayon kumain ng masarap na masarap.
Sarap na masarap.
<laughs> Grabe.
Ayan, no?
Sarap. Chicken, kain po tayo.
Kain po, kain. Chicken muna. Bagong, bagong init.
Oh.
Ah, nakakagutom po pag mainit magpi-fishing.
Mm-hmm. Nakailang hagis na talaga, lambot eh. Minute pa.
Kaya minsan bumibili na lang po kami. Para mabilis.
Iba po kasi yung panahon ngayon. Grabe ang init talaga.
Pag may ano tayo mahabang oras, doon po tayo magluluto ulit. Kain po, kain. Hmm?
Singo eh.
Ah, may coke po tayo. Mahal po kasi yung coke doon sa ano, sa McDo.
<laughs> Kaya po bumili na kami sa buo.
Kaya bumili na isang buo sa ano, seven eleven, ha.
Sulit pa. Sulit pa yung aming ano.
Dito lang tayo makapag-coke. Dito lang din tayo mag-McDo.
<laughs> Lagi po kasing tilapia.
Tilapia lagi.
Manok po muna tayo muna.
Tapos yung hiniram na motor ni PEPOY, ayun, nasira.
Nasira pa.
Iwan po namin doon sa malayo.
<laughs>
Habang nagda-drive kami papunta dito, ay sa pagpishingan po namin, namatay.
Namatay.
Papahila na ng ano yun, truck.
Tatruck na po namin yun. O aming kakargahan. Hindi mabuhay.
Layo-layo din yun.
Tayo.
Babalikan po namin mamaya. Uh, bibili lang po kami ano, kung pwede yung pyesa na papalitan doon. Spark plug. Pag di pwede, truck talaga kailangan.
Truck po yun. <laughs> Pag hindi talaga umandar.
Ano yan, isasakay sa truck.
Iuwi na.
Yung manggal eh.
Hmm. Hindi ba natakbo eh? Hindi nga namatay.
Hmm.
May napagtakbo.
Dito yun, dito po ito.
Hmm.
Yan, kaya may coke po tayo dito. Minsan lang po tayo minom nito. Tagal-tagal din. Hindi naman po tayo araw-araw uminom nito.
Bihirang-bihira po.
Kaya masama din sa katawan nito pag coke lagi.
Hmm.
Matikman lang yung coke.
So, masarap po talaga kung mainit ang panahon. Ang sarap ng pampadighay mamaya.
Sarap, bitin sa kanin, no?
Hmm.
<laughs>
Sarap po sana may kanin.
Oo.
Ano talaga.
Buti na lang, bumili po kaming kanin.
Sarap na talaga tong ano, ulam sa kanin. Chicken. Parang pag chicken lang, hindi ako satisfied pag walang kanin.
Oo. Hindi ka mabubusog eh.
Mm.
Kailangan may kanin talaga. Gusto lang isang buong manok.
Mm, yun.
<laughs>
Pwede talaga yun.
Yung ano, yung vlogger sa Facebook. Kumain ng manok. Pati yung mga buto kinain.
Yun. Ah, yung mukbang na ano siya.
Bibigyan daw siya ng twenty thousand.
Paano, challenge siya. Mm. Parang nadedo yata siya, no?
Sinunod yung ano, yung viewers.
Mm. Hindi niya inisip yung kanyang
Ligtasan.
kaligtasan. Kung okay ba yung kanyang kakainin. Okay yung laman, pero yung buto, wag mo kakainin. Buto yan, tigas yan. Kumbaga, babatangal yan sa loob ng katawan mo.
Nagbara siguro yun.
Babara yan.
Tapos kumain pa ng kumain. Lahat.
Mm.
Hindi na siguro nakahinga.
Mm.
O ganun. Nabara lahat ng mga kinain niya doon.
Mm. Tapos ay kasama buto.
Hmm. Hindi na siguro makahinga. Kaya ayun. Ilang araw lang din eh.
Ah, nagsugat din siguro ang ano ng loob mo.
Nakakain pa siya eh. Mga ilang araw eh. Siguro yung mga kinain niya, bumara na din.
Hindi, hindi natutunaw yan.
Oo.
Mm.
Kawawa yun. Dahil sa pera. Tapos, dahil sa, siyempre, kailangan din siguro yung ano.
Mm. Kaya challenge siya. Buhay na may nakapalit.
Kaya sa mga nagko-comment din po, ah, ingat-ingat din po sa mga <laughs> nagko-comment sa mga ano, sa mga vlogger.
Mukbang eh dapat eh ano, laman, huwag yung buto. <laughs>
Siya pa, nagpa-challenge na lang sana ubusin yung manok, no?
Ah.
Walang buto.
Yun, okay pa yun.
Hindi pa nakakasama.
Basta hindi makakasama sa
Ah, nagpa-challenge na lang sumayaw, oh.
<laughs> Kahit hindi marunong, okay lang. <laughs> Pinapanood ko dyan yung ano, si Mukbang, si Kautol Mukbang.
Oo.
Grabe ang mga pagkain niya.
Oh, utol.
Hmm. Puro talaga yung matataba, mga piniprito.
Kailangan doon, may ano ka doon. Pang maintenance.
Hmm. Ah, may ehersisyo ka doon. Mahirap naman ganyan.
Kaya araw-araw na kumakain ng gano'n eh.
Hmm.
Yung mukbang nila, mga taba-taba. Sarap. Ubos na ubos.
Right, oh. <laughs> Butong-buto.
Ayan.
Hmm.
Yan, salamat po sa panonood po sa amin. Kahit ganito lang po yung vlog namin. At minsan di tayo nakakapagluto dahil ano tayo sa oras.
Bitin.
Bitin. Tagal po kasi magluto. Pero kapag may mahaba po tayong oras, makapagluto po tayo. Abangan nyo lang po sa mga susunod po namin mga video po namin. Yan, maraming maraming salamat po at mag-ingat po kayo palagi. God bless po. Salamat po sa panonood.
God bless you po. Maraming maraming salamat sa inyo lahat. Ayan.